Sa iba pang balita, nagpahayag ng pagkabahala si Senator Loren Legarda sa patuloy na paggamit ng Department of Energy ng coal-fired power plant sa bansa na isa sa mga pangunahing dahilan ng climate change. Ito ang balita ni Darlene Basinga.
Sa pagdinig ng Senado kanina, kwinestyon ni Senador Loren Legarda ang patuloy na paggamit ng Department of Energy o D O E ng coal na siyang pangunahing dahilan ng climate change. Isa si Senator Legarda na tumututol sa paggamit ng coal sa bansa. Ayon naman sa Department of Energy o D O E, ang kakulangan sa supply ng kuryente ang isa sa mga dahilan kaya napilitan itong i-endorso ang paggamit ng coal ng twenty-one power plants sa bansa.
Because uh, we cannot uh, deny the reality of the fact that uh, we still need base load capacities. And base load capacities are, uh, unfortunately, it's coal. No, because uh, our geothermal power plants and our hydroelectric power plants cannot provide the eighty-three percent base load capacity. In
Gayunman, nagpahayag ng pagkabahala ang D O E sa magiging epekto ng paggamit ng coal sa bansa bagamat forty percent sa ngayon ng ginagamit na kuryente sa Pilipinas ay galing sa coal.
The mix of coal in the total uh, available capacity for today actually is forty percent. If there will be no uh, intervention, it will increase towards seventy percent by the year two thousand thirty.
Sinabi rin ni Aguilos na karamihang investors sa energy generation na pumapasok sa bansa ay gustong mamuhunan sa coal power plant kumpara sa mga renewable energy. Ito ay sa dahilang mas mura ang coal power plant. Sa ngayon, may kampanya ang D O E sa mga investors na sa halip na mamuhunan sa coal-fired energy, ilagay na lamang ang kanilang puhunan sa renewable power plants. Pinag-aaralan na rin ng Climate Change Commission ang epekto ng coal hindi lang sa klima kundi sa posibilidad na tumaas pa ang presyo nito sa mga susunod pang mga taon. Base sa mga pag-aaral, humigit kumulang sa fifty percent ng mga carbon dioxide emissions mula sa coal-fired plants ang pangunahing sanhi ng nararanasan nating global warming. Darlene Basingan, U N T V News Worldwide.